Oh, look at me. Look at me, baby. <laughs> Ah. <laughs> Oh. Oh.
Gusto mo ba?
Oo naman. Ang cute-cute niya kaya. Anong pangalan nito?
May naisip na ako, actually. Bakit hindi Jerlyn? Pinagsamang Jerome tsaka Marilyn. Para unique.
Ganda.
Pwede, pwede.
Hi, Baby Jerlyn. Kain lang si Mommy, ha?
Ayaw magpa... Ayaw pa ko.
Baby Jerlyn. Kain lang si Mommy, ha? <laughs> Wait lang, ah. Ikaw muna, oh. Laruin mo muna.
Mm-mm. Marilyn, lola mo ba yan? Hahanap ka na? Marilyn, teka, magpapaliwanag ako. Mali ang iniisip mo. Ah, uh, lasing ako niyan. Inano lang ako ni Darlene. Marilyn, sandali! Marilyn, teka lang naman. Marilyn, huwag naman tayo mag-away ulit. Marilyn, pakinggan mo muna ako, please. Marilyn, please, pakinggan mo muna ako. Huwag naman tayo mag-away ulit.
Jerome, hindi naman ako tanga. Nakita ng dalawang mata ko. Ano pa bang kailangan mo ipaliwanag sa akin?
Marilyn, pakinggan mo muna ako. Na-stranded kami ni Darlene. Kaya, kaya kinailangan namin magstay sa isang motel. Kaya, kaya ako nakahubad noon kasi lasing na lasing ako tapos ang lakas ng ulan. Marilyn, please, maniwala ka sa akin. Hindi ko kayang gawin kung ano yung iniisip mo. Please.
Jerome, all this time nagigilty ako kasi akala ko, akala ko hindi ako naging mabuting girlfriend sa'yo. Yung pala, ikaw yung walang kwenta. Gawin niyo na kung anong gusto niyong gawin. Sige lang. Sama-sama kayo, parehas kayong ahas.
Marilyn!